Panoorin ang batuhan ng hugot ng Showtime host na sina Jackie at MC. Ito yung segment na may tinanong si Vice ukol sa love life ni Jackie hanggang sa dumating yung part na ito. Unang banat ni Jackie, at least daw hindi siya yung sumuporta ng pang-alis.
Pero at least hindi ako yung sumuporta ng pang-alis niya at may kinita ko.
Banat naman ni MC, at least daw naka-move on na siya.
At least ako ngayon, naka-move on na.
Talagang gumagaling na si Jackie sa hosting at lumalaban na. Naging confident na din siya ngayon. Ito pa ang isang banat ni Jackie. At least alam daw niya na naging sila.
Pero at least yun sa akin, alam kong naging kami.
At doon na lumakas ang hiyawan. At nagtapos ito sa hugot ni MC na at least hindi daw naging sila, naka 4 years naman sila.
Kahit hindi kami, naka 4 years kami. <laughs>
Ang galing talaga ni Vice mag-train ng co-host. Pipigain ka talaga hanggang sa lumabas yung iyong ibubuga. Congrats Jackie at MC. Talagang napatawa niyo kami.